Dekada 80, sinasabing sumikat ang isang notorious na grupo na binansagan bilang isang public enemy number 1 ng Cebu. Dahil sa reputasyon taglay ng grupong ito ay walang Cebuano ng mga panahong iyon ang hindi nakakikilala sa kanila, lalo na sa mismong baluarte ng pinuno nito sa Talisay, Cebu. Sila umano ang itinuturong responsable sa mga sunod-sunod na naganap na mga kaso ng patayan at holdapan sa lugar. Ang grupong ito ay kilala sa bansag na Alega Gang bilang pagkilala sa founder nito na si Ulysses Alega. Magugulat kayo kung malalaman ninyo na si Ulysses Alega ay isang simpleng tao lamang na nagtatrabaho ng marangal bilang isang tsuper ay biglang babaguhin ng bulok na sistema ng ating gobyerno at ilang mapagsamantalang tao. Ilang beses itong nakaranas ng mga pang-aabuso sa mga pulis at traffic enforcers. Kaya naman ang poot nito sa puso at ang paghangad nitong balikan ang mga taong nag-agrabyado sa kanya ay ang pinakaugat upang buuin niya ang isang pangkat na may layuning itumba ang mga taong umapi sa kanya at lipulin ang iba pang tulad nila. Ang pinakaunang rason kung bakit nabuo ang Alega Gang ay nabahira ng ibang mga ilegalidad tulad ng pangho-hold up sa iba't ibang establishmento para na rin matustusan ang pangangailangan ng pangkat upang ito'y magpatuloy. Kaya naman lalo silang kinatakutan hindi lamang ng mga otoridad kundi kahit mga ordinaryong tao na itinuturing silang notorious na kriminal. Halina't ating balikan at mas kilalanin pa ang pamamayagpag at pagbagsak ng public enemy number 1 ng Cebu na Alega Gang sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng istorya. Si Ulysses Alega ang sinasabing pasimuno ng grupong Alega Gang na siyang dahilan ng matinding takot ng hindi lamang mga negosyante kundi pati na rin ng mga ordinaryong mamamayan. Ayon sa mga nakakikilala kay Ulysses, ito ay isang maprinsipyong tao at mabuting ama at asawa. Ang kanyang kwento ay sadyang kakaiba dahil ayon sa mga sabi-sabi ng kanyang mga kaibigan, hindi likas dito ang pagiging masamang tao at nagtatrabaho ito ng marangal sa pamamagitan ng pamamasada ng jeep. Ngunit tila tunay na nakauubos ng pasensya ang mga taong abusado na nangongotong at grupong naghahari-harian sa lansangan katulad ng iba pang mga gang na nagsisulputan.
Sa kabila ng pagsusulputan ng mga gang, walang ibang hangad si Ulysses kundi ang mamuhay ng normal kasama ang kanyang asawa at anak. Ngunit nagbago ito noong may isang insidente na naganap. Taong 1983, habang namamasada ay bigla siyang pinahinto ng isang abusadong enforcer kung saan hiningan siya nito ng lagay. Nagbigay naman siya, ngunit tila hindi nakontento ang nasabing enforcer. Kaya naman nagalit ito at pinunit din ang temporary driver's license ni Ulysses. Dahil dito, ilang araw siyang hindi nakapamasada at ilang araw matapos niyang maayos ang kanyang lisensya, kaagad siyang namasada, ngunit muli siyang pinara. Hindi na siya nakatiis pa, kaya naman nagkaroon ng mainit na diskusyon. Dahil na rin sa iba pang mga nagrereklamo sa enforcer na nanghihingi ng lagay, hinayaan nitong makaalis si Ulysses. Ngunit lingid sa kaalaman ng enforcer na iyon na pala ang simula ng pagkakabuo ng kanyang puot sa mga taong tiwali sa nasabing serbisyo. Nang kaparehong araw, muling nabiktima ng pangungutong si Ulysses, kung saan ang humarang sa kanya ay isang gang na protektado umano ng mga pulis. Dahil dito, hindi nakapagtimpi si Ulysses at nakipag-away na siya sa abusadong grupo. Nagawa ni Ulysses na maagaw ang baril ng miyembro ng nakaharap niyang gang, dahilan kung bakit bumulagta ang katawan ng miyembro nito at agad na tumakbo ang iba pang mga miyembro. Dahil sa insidente, agad na ikinulong si Ulysses at doon ay pinahirapan ito. Dahil hindi naman nagsampa ng kaso ang pamilya ng biktima, agad din siyang nakalabas sa piitan dahil ang plano ng mga ito ay itumba sa labas si Ulysses. Dahil batid ni Ulysses ang plano, agad siyang nagtungo sa grupo ni Eleazar alias Eli na kilala naman na gunrunner at tirador sa Cebu. Agad itong nag-alok ng tulong kay Ulysses, ngunit tinanggihan niya ito sa umpisa dahil sa ayaw niyang makaabala ng tao. Ngunit hindi rin nagtagal ay napagtanto niya na malaking grupo ang kanyang nakabangga at kailangan din niya ng tulong. Kaya naman tinanggap na niya ang tulong ni Eli. Simula nito, nabuo ang tinaguriang kilabot na gang kung saan ito ay tinawag na Alega Gang. Naging hudyat ito upang talikuran ni Ulysses ang dati nitong buhay at isa-isa niyang binalikan ang mga taong may atraso sa kanya. At ang una niyang binalikan ay isang miyembro ng gang na minsang umupa sa kanya. Hindi rin nagtagal, natodas ang mga miyembro ng gang na nakabangga niya kasama na ang pinuno nito na si Logan. Unti-unting naging matunog ang pangalang Alega Gang dahil sa sunod-sunod na insidente sa lugar.
Binalikan niya ang enforcer na minsang nangikil sa kanya. Kaya naman agad na rumisponde ang mga kapulisan upang tugisin ang grupo. Ngunit nagkaroon man ng unang engkwentro, nagawa pa rin makatakas ng grupo. Ilang sandaling nagpalamig ang grupo at matapos iyon ay binalikan nila ang mga pulis na minsang umabuso kay Ulysses sa bilangguan at nang matugunan naman ang pangangailangan ng kanilang grupo. Nagsimula sila mang-hold up sa Cebu at tinakot ang mga abusadong opisyales. Dahil sa mga insidenteng kinasangkutan ng Alega Gang, agad silang minarkahan bilang public enemy number 1. Taong 1984, higit na sumikat ang Alega Gang sa Cebu dahilan kung bakit kabila ang mga batikos ang natanggap ng kapulisan dahil na rin umano sa mabagal na aksyon upang matugunan ang pangangailangan ng publiko at wakasan ang mga insidenteng nagdudulot ng takot sa mga tao. Agad na bumuo ng Special Task Force ang kapulisan upang tutukan ang Alega Gang. Magbibigay rin ng 50,000 piso ang otoridad sa kung sino mang makapagbibigay ng impormasyon kaugnay ng lugar na kinaroroonan ni Ulysses Alega. Dahil sa pabuya, agad na nagkaroon ng impormasyon ang kapulisan at natukoy nila ang hideout ng Alega Gang. Nagsagawa sila ng operasyon at dahil ng araw na iyon ay kaarawan ni Eli, ang grupo ay abala sa inuman kaya naman hindi sila nakapaghanda sa pagsalakay sa kanila ng mga kapulisan. Napalibutan sila ng mga pulis at nahuli ang halos karamihan kabilang na ang nagdiriwang ng kanyang kaarawan na si Eli. Ngunit si Ulysses naman ay nagawa pa rin makatakas. Taong 1986, buwan ng Oktubre, matapos magpalamig ni Ulysses sa Davao, ay muli siyang bumalik sa Cebu at agad nalaman ng mga kapulisan ang pagbalik niyang ito. Ika-2 ng Nobyembre taong 1986, tinungo ni Ulysses ang isa sa dati niyang kasamahan na nagtago rin sa batas. Dahil dito, natunugan ng kapulisan ang pagtungong iyon ni Ulysses, dahilan kung bakit agad na sinalakay ng kapulisan ang lugar. Dahil napalibutan na ang dalawa, sumuko na lamang ang mga ito at nagkita-kita sa piitan ang mga kasapi ng Alega Gang. Sa bilangguan, nagulat si Ulysses nang makita niya si Eli na may hawak na Biblia. Sa kabilang banda, kinumbinsi ni Ulysses si Eli at iba pa nilang mga kasamahan na tumakas upang buuin muli ang kanilang grupo. Ngunit pinayuhan siya ni Eli na huwag na lamang ituloy ang plano dahil mahuhuli pa rin sila ng kapulisan. Dahil ng mga sandaling iyon ay balot ng galit ang puso ni Ulysses. Wala nang makapipigil pa sa plano niyang pagtakas. Ilang buwan nilang pinag-aralan ang kanilang plano at noong ika-14 ng Hunyo taong 1987, isinigawa nila ang kanilang plano. Hindi sumama si Eli dahil Nais na nitong magbago. Matagumpay na nakatakas ang grupo ni Ulysses at ang nakita nilang jeep ang ginamit nilang sasakyan sa pagtakas. Sa kalagitnaan ng kanilang pagtakas, iniwan nila ang jeep upang lituhin ang mga kapulisan. Pumara sila ng kotse at pinalabas ang mga sakay nito. Ika-15 ng Hunyo, nagtago ang grupo at ika-18 ng Hunyo, nagpaalam ang isang miyembro ng grupo upang umuwi muna sa kanila upang makita ang pamilya. Ngunit nahuli ito ng mga kapulisan. Nang mahuli ang nasabing miyembro, itinuro nito ang lugar na kinaroroonan nila Ulysses at bandang 2:00 ng hapon, sinugod ng mga pulis ang kanilang pinagtataguan. Tumagal ng halos 2 oras ang engkwentro hanggang sa makorner ang grupo ni Ulysses sa may sapa. Sa nasabing lugar, doon na naganap ang huling engkwentro kung saan natumba ang lahat ng kasapi ng Alega Gang kasama na ang tinuturing na pinuno nito na si Ulysses Alega. Sa kabilang banda, nang malaman ni Eli ang nangyari sa kanyang mga kasamahan, labis itong nasaktan at sinisi niya rin ang kanyang sarili dahil hindi niya isinumbong ang mga ito. Taong 1987, ilang buwan matapos matodas ang kanyang mga kasamahan ay nakalaya si Eli at sa kanyang paglaya ay sinubukan niyang baguhin ang kanyang sarili. Naging isa siyang pastor, ngunit taong 1988, dagok ay muling dumating sa buhay niya kung saan siya ay nasangkot sa iligal na droga. Bagaman sinabi niya na hindi iyon totoo, napiit pa rin siya. Taong 2006, muli siyang nabilanggo at muli niya itong itinanggi. Ang kwento ng Alega Gang ay patunay na kung sa baril ka nabubuhay, ay sa baril ka rin mamamatay. Ang kwento ni Ulysses ay nagpapakita ng isang taong maprinsipyo na binago ng kanyang mga karanasan. Ang mapait niyang karanasan mula sa kamay ng mga taong mapang-abuso ang nagtulak sa kanya upang maghiganti. Ang galit na naipon sa kanyang puso ang siyang naging dahilan niya upang kalabanin ang batas at ang mga taong naglilingkod dito. Hindi iyon tama at hanggang sa huli ay nagmatigas pa rin siya. So ngayon, alam mo na ha?